Tungkol sa sistema ng My Number. Para sa mga taong naninirahan sa Japan, sa Japan ay mayroong My Number o personal number na tinatawag. Ito ay may labindalawang numero na nakatalaga para sa bawat tao. Kapag nakumpirma mo na ang iyong address sa Japan at nagsumite ka ng abiso sa City Hall para sa paglilipat, makakatanggap ka ng sulat na tinatawag na Individual Number Notification na nagpapaalam sa iyo ng iyong My Number. Mangyaring mag-ingat na huwag maitapon ang sulat na ito nang hindi sinasadya. Kapag nag-apply ka, makakatanggap ka ng isang I C card na may larawan, My Number Card. Hindi kailangan ng bayad sa pag-apply sa unang pagkakataon. Ang My Number Card ay isang Japanese I D card at ito ay isang opisyal na identification card. Merit o advantage. Kung mayroon kang My Number Card, maaari kang makakuha ng kopya ng iyong resident card, seal registration certificate, tax certificate at iba pa sa isang convenience store nang hindi ka na kailangan pumunta sa City Hall na kung saan ito ay napaka-konbinyente. Ang My Number Card ay isang card na may mga natatanging function maliban sa identification. Mga lugar ng trabaho at part-time jobs. Mga bangko at tax offices. Procedures para sa national insurance, long-term insurance at mga pensyon. Mga aplikasyon para sa allowance ng bata kapag ipinanganak ang isang bata. Sa pagkakataong naiwala mo ito, makipag-ugnayan sa pulisya. Ang iyong My Number Card ay isang mahalagang personal na impormasyon kung kaya't mangyaring huwag itong ibahagi o ituro sa ibang tao. Point o punto. Ang My Number Card ay isang Japanese I D. Mayroong iba't ibang mga paraan upang mag-apply para sa My Number Card. Mangyaring kumonsulta sa City Hall. Ingatan na hindi maiwala ang iyong notification ng individual na numero at My Number Card. Ang My Number Card ay kinakailangan kapag tumatanggap ng mga convenient services. Kapag mayroong hindi mo alam o maintindihan, mangyaring tingnan ang gabay sa pamumuhay o ang komprehensibong website ng My Number Card. Kung sakaling hindi mo pa rin maintindihan, mangyaring magtanong sa City Hall o tumawag sa call center. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.